Andito po sa ating studio ngayon ang mga empleyado ng Brower Builders Construction Supply. Actually, thirty po sila pero yung iba wala raw pamasahe kaya pito lang. Ang kanilang reklamo, yung sweldo nilang isang linggo at tatlong araw na ayaw pero ibigay. Magandang tanghali po sa inyo, mga sir.
Magandang tanghali po.
Ah, magandang tanghali din po, sir.
Right. Uh, bukod doon sa one week and three days na sweldo hindi pa binibigay, iniipit, uh, gusto rin makuha ninyo yung kaltas at malaman para saan yung kaltas na thirty pesos per day. Pero nasabi ng isa sa inyo, ikaw ata, no, na kinakaltas yun ng H R para parang alkansya daw.
Para alkansya po.
Huhulog kayo ng thirty pesos mm. sa <laughs> inyong kumpanya per day at kapag alis nyo, makukuha nyo na yun.
Makukuha.
Opo.
Opo.
Babasagin nyo yung alkansya, kuha. Hindi, akong payo ko ngayon, basagin yung ulo nung kumakaltas at kunin nyo yung joke. Baka kung saan tayo mapunta. Para mabigyan ng linaw ang reklamo, ngayon makakausap natin si Ginoong Michael Yang. Ito yung may-ari, ano?
Opo.
Yung president ng Brower Builders Construction Supply. Sir Michael, magandang tanghali po. Sir Michael.
Eh, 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 kausapin mo para maintindihan mabuti.
Hindi, ikaw na lang tayo usap. Ako, intindi, intindi yung salita.
Sandali, sir, ha? Sandali, sandali.
Hindi, ikaw na lang tayo usap dalawa.
Sir, good afternoon.
Uh, good afternoon. Ikaw, Michael?
Good afternoon. Hindi po. Eric po, Eric.
Ah, Eric, Eric. Ano, ano, ano po ang katungkulan niyo dyan, Sir Eric?
Ah, isa po ako sa mga ah, in charge po sa mga project.
In charge.
Opo.
Pwede na yan, pwede na yan. Sir, in charge, pakibigay na po yung one week and three days na sweldo ng inyong mga tauhan. Pwede ho ba nila makolekta ngayong araw na ito, sir? Pakisabi kay, Mike, kay uh, Michael.
Ah, ganit, ganito, ganito po kasi, sir, ang nangyari diyan. Ah, never po kasi kaming, hello, sir?
Sir, pakisagot lang, sir, mabibigyan niyo o hindi yung one week and three days na natrabaho na nila?
Sir, ganito po kasi nangyari. Nagpatawag po kami sin- sa kanila ng meeting. Kasi nga po, nagsasuffer po yung mga project na, yung mga, yung project na yan dahil po sa kagagawan nila. Marami po kasi kaming email na nare-receive coming from dun sa client na may mga, may mga, mga reklamo.
Ano po yung, ano po yung reklamo?
Ngayon, ang ginawa, marami po.
Tulad na?
Actually po ngayon, kina, kinancel na po lahat ng, ng P O namin doon sa project na yan.
Dahil?
Dahil po sa kanila.
Ano po yung mga pinanggagawa nila?
Ganito po kasi yon.
Sir, paki-shortcut, sir.
Ah,
Wala tayong time, sir. Maubusan tayo ng oras. Nakikinig po sila. Ano po mga pinanggagawa nila? Reklamo po ng kliyente.
ganito, ganito kasi po, sir. Ah, nung nagpatawag po kasi kami ng
Sir, paki, paki-diretso na po, sir. Direct to the point. Ano po yung mga pinanggagawa nila? Ang mga kasalanan nila, sir?
ganito po kasi, sir, yung ginagawa po kasi nila, according sa client po, is hindi po acceptable.
Tulad ng?
Tulad na po ng mga kabit, yung mga ibang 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 area na kinakabit nila, ah, hindi po ina-accept ng client. May mga rejection po na nangyari.
Okay.
Ngayon po, gusto naming malaman ano po yung root ng mga rejection. So according sa mga tao po na namin, eh hi- wala naman daw po nangyayaring ganon. Ngayon, pero may mga email po kasi kami na galing sa client namin na yun nga, mga reject. Ngayon po, nagpatawag po kami ng meeting dito. That time po kasi po, yung, sa, yung Saturday, apo,
Okay, sir, sir, sorry sir, ha? Sir, sir, ayokong ubusin mo yung thirty minutes kong oras dito ano, sa news.
apo, apo, apo.
Yung po bang mga rejection na sinasabi po ng client, yan po ba'y kinu- uh, sinabi po sa inyo in writing at yan po ba'y pinaliwanag nyo sa kanila? O yan po ay sabi-sabi lamang, bunganga lang?
Yes, sir. Yes, sir. Actually, I have an email ngayon, sir. Pwede kong i...
From, from the client.
From the client, na lahat po ng lahat po ng P O namin sa kanila, kinancel po lahat.
Okay, sandali lamang po sir. Alam niyo na po mga sir, ha, na kinancel po yung P O dahil nga po hindi maganda yung inyong trabaho. Okay. Now, pangalawa, yung thirty pesos per day na kaltas, bakit po ginagawa yun ng inyong kumpanya sa kanila every day?
Pon, ah, sir, ayun po yung kaltas po na yan, eh, hindi po ako makakapagpaliwanag yung pan. Si H R po ang makakapagpaliwanag.
Hindi, hindi sir, sandali, in, in charge ka eh. Kaya mong sagutin yan. So ngayon sir, kung hindi mo kayang sagutin, ibalik po sa kanila yung thirty pesos per day na kaltas. Illegal po yon.
Sandali lang po, sir, ah.
Hindi, wag na sir, wag na sir, wag na oras.
Sandali lang po.
Illegal po na ano yon, uh, deduction, pakisoli na po yung thirty pesos per day na kaltas. Number one yon.
Sandali lang po, sir, sandali lang po, ah.
Sir, sir, okay. Hindi, taw- tawagan natin ulit yung si ano. Ah, hello, hello sir.
Ah, sir, hello, sir, hello, sir. Yung thirty pesos po na kinakaltas po sa kanila, ah, dali lang, sir, ah, kasi, wait lang, wait.
Bopol.
Ah, yes, sir, sandali lang po.
Sir. Sir, tawag na sir, wag. Wala na akong oras sir. Inuubos mo na yung oras ko. Okay? Gawan mo na ng paraan dahil ikaw ay in charge. Sabi mo kanina, isoli na po yung thirty pesos na kaltas kada araw. Okay, sir?
Ah, sige, sir, ganito na lang po kasi, sir. Ganito na lang po.
Hindi, isasoli.
Ah,
Sasamahan namin dyan, pakisoli, okay? Sir, kasi pag hindi mo ginawa, yung amo mong si Michael, pagbuling ko yung ulo niyong dalawa, untog pala, hindi pala buhol. Liig pala yung binubuhol. Okay, sir? Hindi ako nagbibiro. Ha? Bulpul ka pala. Lumayas ka na nga. Uh, sa linyang telepono, si uh, Lourdes Ching, Senior Labor Employment Officer ng DOLE. Magandang tanghali po.
Magandang tanghali po.
Ma'am, yung thirty pesos, kinakaltasan sila every day, illegal deduction.
Yes. Illegal deduction. Opo.
So gusto po namin mabawi yon nila.
Okay po.
Ma'am, ngayon, sabi nung uh, kumpanya, kaya raw na-delayed dahil uh, meron daw mga trabahong hindi uh, gusto ng uh, kliyente, kaya kinancel daw po yung uh, P O. So, yan po ay pag-uusapan pa sa DOLE.
Okay. Mhm.
Tama, sir, ma'am?
Okay, opo.
Alright.
Matatawagan po natin, padadala po tayo ng inspector dyan.
Ayan, sige po.
Tingnan po natin kung anong mga ano dyan to.
Opo. Pero ma'am, yung thirty pesos per day na kaltas, agad-agad dapat maibigay yon. Okay, ma'am?
Oh, ma- magka, may sahod pa rin ba na ilang?
Yung sahod po, yung one week and three days.
Okay, sige po.
Okay.
Papuntahin dito yung mga tao.
Sige po. Salamat po, ah, Ma'am Lourdes.
Okay.
Thank you po.
Okay, thank you din. Okay.
Okay, yung po sa thirty pesos per day na kaltas, agad-agad may bibigay yun sa inyo. Ngayong araw din ito. Pero yung pong one week and three days, dahil nga po kinukonte sapagkat hindi raw po maganda yung pagkagawa ng trabaho ninyo, dahil lang para makancel yung kontrata, medyo kailangan pag-usapan muna yon sa DOLE. Okay? Okay. thirty pesos per day na kaltas sa inyo. Makukuha natin yun agad-agad. Alam mo kayo, one, two, three, four, five, six, seven, eight. eight, one, four. Pagkain ninyo, sa pamasahe, so one, four. Okay. Sige. Okay na.
Okay po sir, maraming po salamat.
Bukas ho, mga sweldo nyo.
Thank you po.
Okay. At sa ating accomplishment report, isang grupo ng mga construction worker ang lumapit sa atin noong September twenty-one. Ito po ang kanilang naging sumbong.
Boss Michael, gusto po namin na makuha yung aming pinaghirapan. Maawa ka naman sa pamilya namin. Wala kaming pamasahe. Pinagpagura namin yan. Araw at gabi. Nag-overtime kami para lang makasahod kami. Puro lang kayo pangako.
Yan po ay nabigyan na ng aksyon. Kinabukasan din ay sinamahan natin sila sa inireklamong kumpanya na Brower Builders Construction Supply. Nangako ang kumpanya na ibibigay ang sweldo ng mga construction workers sa October one. At para masigurong tutuparin ang pangako, binalikan natin sila muli sa araw na iyon. Halos apat na oras din kaming nag-antay sa tanggapan ng Brower Builders kasama ang mga complainant. Gabi na nang maibigay ang sweldo nila. Gayunpaman, natuwa ang marami sa kanila at agad na umuwi sa probinsya upang maibigay na ang pera sa kanilang mga pamilya. At ang mga natira ay labis ang kasiyahan sa pagpapasalamat.
Ah, Sir Raffy, maraming maraming salamat po sa ginawa niyo po. Nakuha, dahil po sa inyo, nakuha po namin yung sweldo namin sa blower. Kaya sana po marami pa yung matulungan ng mga ibang tao dahil po sa inyo. Idol, maraming salamat!
Maraming salamat kay Ginoong Michael Yang, presidente ng Brower Builders Construction Supply, sa pagtupad ng kanyang pangako. Tama nga naman.